Ang bagong Team Naga!
Ay, nako!
Lahat sila pasok! Leni Robredo! Oh!
Mm.
Oh! Oh!
Ay, nako, mga kabatang helmet. Siyempre, ko-congratulate na po natin si V P Leni. Si Mayor Leni Robredo, Diyos ko. Buti na lang, no? Matalino ang mga tiga-Naga.
Ay, wow! Siyempre! Ang tali-talino nyo, Naga!
Pero, Videographer, syempre, ang Pasig din. Ang talino ng mga tiga-Pasig.
Woohoo! Very good, very good!
Landslide, Videographer, si Mayor Vico, no?
Yeah!
At syempre, si Mayor Leni Robredo.
Oh.
Di ba nakakatawa? Mayor Leni Robredo.
Ah, Mayor Leni Robredo!
As of nine fifty-nine P M Pinas time, mga bata helmet, leading talaga at landslide na si Mayor Attorney Leni Robredo!
Mayor Leni Robredo!
sixty-eight thousand.
In the pink corner!
Ah, in the... At videographer, syempre, leading din ang katuwang ni V P Leni, si Vice Mayor, videographer, at syempre, ang mga councilors.
Panalo! Sino? Ah!
Kaya nga, ang bagong Team Naga!
Bagong Team Naga!
Nako, videographer.
Ah, galing-galing!
Pero ito lang mga kabata helmet, ha, nagtataka lang ako.
Ano?
Noong twenty twenty-two election,
Ang bagong Team Naga!
noong twenty twenty-two election, around six thirty P M, nakapag-transmit at nakapag-announce na sa media, videographer, ha, national television, ng mga boto.
Ano? Ah. Mm.
At ang laki na ng lamang. Eto, tong election na to, nagtataka kami dahil, videographer, alas siyete na.
Oo. Nagtataka tayo?
Oh, nagtataka tayo. Alas siyete na, wala pang ina-announce.
Oo, diba?
Diba?
Pero kasi alas siyete pa lang kasasara ng presinto.
Eh, videographer, noong twenty twenty-two, kasarado pala, ang lamang, five hundred thousand na.
Panalo na!
Diba?
Ah, galing-galing naman ng internet noon.
Pero ayun nga mga bata helmet, at patuloy pa rin tayong magdasal para kay Sen Kiko Bam.
Oo.
Kumapit lang tayo dahil si Sen Bam, leading tayo ng pang number two siya.
Kapit lang. Oo.
At si Sen Kiko pang number five. Pero kumapit lang tayo na makapasok pa rin sila Din Heidi at yung iba pa nating mga binoto na tagal lumalaban para sa taong bayan.
Oo. Kapit, kapit. Oo.
Pero nakakaloka lang talaga.
Oo. Hindi para sa sariling niya.
Oo, at hindi para sa isang pamilya. Pero nakakaloka lang talaga yung number one senator nyo, mga batang helmet. Seriously? Go Bong Go?
Oo. Go Bong Go?
<laughs> Nakakaloka.
Go Bong Go? Go Bong Go? Go Bong Go?
Leading. At eto pa, yung pang top three nyo, Bato de la Rosa.
Hmm. Bato, bato, anti.
Pero, nakakaloka lang talaga. Pero, magdasal pa rin tayo, mga batang helmet. Hindi pa naman one hundred percent na natatransmit. Medyo kapar.
Ah, I C C is coming!
Waving na ba?
Ah.
Ah, Pinapaalala ko lang mga batang helmet. Kailangan manumpa. Di ba, Videographer?
Sinong susumpain?
Di ba yung mga nanalo? Kailangan nilang manumpa para talaga officially sila yung tatanghalin, <laughs> Videographer.
Ah. Na?
Na, kunwari, mayor, senator, o di ba?
Hmm.
Di ba kailangan mag-oath taking?
Ah, susumpain natin sila?
Hindi.
Ano?
Kailangan nilang manumpa.
Na magiging mabuti silang?
Nilalang, <laughs> charot.
Hmm.
Hindi, ayun nga mga bata helmet, di ba? Kailangan makapag-oath sila para masabi talaga, Videographer, na sila yung nanalo, di ba? Eh, pag hindi nakapanumpa, paano kaya yon, di ba?
Oo.
Kunwari, nanalo, tapos hindi nakapag-oath.
Ay. Oo.
Sino yung sasabihin na mayor o kaya senador? I-comment down below nyo na dyan. At kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para like and updated sa lahat ng mga in-upload po namin video pa. Yes, video ka pa.
Ang bagong Team Naga, Mayor Leni Robredo, angat buhay lahat.
Kung Team Naga! Nako, mga bata helmet, no?
Ah.
Hindi talaga nasayang ang ating pangangampanya kay V P Leni.
Uy, oo naman.
Kasi, syempre, nakakaba pa rin. Kahit alam naman natin, panalo na si V P Leni.
Huwag kang pakampante.
Nakaka... Oo, ang hirap magpakakampante, lalo na alam natin yung mga smart magic dyan. Pero, Diyos ko, nako, salamat naman.
Oo.
At buti lang talaga naging matalino ang mga taga-Naga.
Oo, ay ang galing naman. Punta tayo Naga, dahil matatalino yung mga tao doon.
Talagang, da talagang dapat talaga, doon na tayo kala Papi Cho. Ah, kaya congratulations, Papi Cho!
Oo.
Tatalino nyo!
Yes.
Pero ayan nga, mga kabatang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Ba't sa ibang lugar ba hindi matalino?
Ewan ko ba? Nakakapagod ng bumoto. Lalo sa lugar namin, nakakapagod ng bumoto, mga kabatang helmet.
Hindi ba matalino doon, mga bobotante?
Parang, hindi ko alam eh, mga eighty eighty na talaga eh. Pero ginusto nyo yan, damhin nyo na lang ang mga susunod na araw, di ba?
Oo, ang clearing. <laughs>
Da- damhin nyo na lang. Kasi ito yung videographer eh.
Ah, na.
Di ba ang Uniteam?
Ah, oo.
Binoto nyo yan eh. Oh, damhin nyo at din naman nyo naman nung tatlong taon na nakalipas. O eto, damhin nyo pa rin itong susunod na tatlong taon.
Oo. Ay, teka muna.
Pero, oh.
Ang nakakatakot diyan, baka merong manumbat. Kaya wag na wag siyang magkakamali, kundi magkakahalungkatan ng sumbatan ng ano.
Naku, pero ito nga, videographer.
Ah.
May nag-comment nga sa akin kanina sa post ko sa F B.
Ano?
Ito lang masasabi ko, taxpayer ako, kaya may karapatan ako na magsabi kung saan dinala yung mga pondo. Dahil una sa lahat, tayo, ako ang nagpapasweldo dyan sa mga uupo at nakaupong politiko. Kaya hindi ko utang na loob kung tumulong man during the pandemic dahil trabaho niya yon as mayor. O ayan na, masaya na kayo!
Oo, oh, galit na galit.
<laughs> Damhin nyo! <laughs> Damhin nyo!
<laughs>
Pero ayan nga mga batang helmet, basta sabi ko sa buhay niyo nag-helmet din ang mukha, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ah! Videographer!
Ah!
Talagang ano, no?
Ang bagong Team Naga!
Kung Team Naga!
Nakakatuwang isipin pa rin na parang we're getting there na, oo, hindi pa talaga, pero we're getting there na talaga na kahit papano, Kiko Bam.
Ah, not getting there. Hmm.
Kasi alam niyo mga batang helmet, eto, napaka-crucial talaga nung laban niya.
Oo.
Kasi alam naman natin yung dalawang kubol, kung sino-sino na lang yung mga pinatakbo. At syempre mga kababayan natin, alam naman natin na eighty eighty talaga yung iba.
Ano, bobotante sila? Ano, ano, bobotante sila?
La, lalo na yung mga na-interview ko kanina, mga kabatang helmet, mga senior, ang, ang sakit marinig na
Sino yung mga yan? Oy, sobra ka naman ka-senior. Eh, yung mga Gen Z, yung mga millennial, yung mga Gen X, o ano?
bumoto ako, bumoto. Pero ayan,
Ano na ang boto?
pero, uy, Videographer, maraming ano ha, sabi nila wala daw failure of election. Eh pero sa presinto namin, meron eh.
Hmm.
Bakit ganun?